Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para naman magbigay ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ang lahat, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawang nag-subaybay sa aking maliit na channel. At doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe, humihingi po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel at pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod ay updated po kayong lahat sa aking mga i-explore na mga video at mga impormasyon. Maraming salamat. Huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon, no? Ang topic natin ngayon naman ay paano malalaman kung nagluloko na ang ating mga partner. So, yan po yung pag-usapan natin kasi pabalik-balik po na hinihiling ng aking mga ilang subscribers na gagawa na naman ako ng mga tawag dito, mga signs na kung ano ang mga signs na nagluloko ang kanilang mga Mr. o Mrs., no? So, yan po yung pag-uusapan natin ngayon. So, narito ang ilang mga signs na maaaring magpahiwatig na may kinalulukuhan ng iyong kapareha. Gayunpaman, tandaan natin na ang mga senyales na sasabihin ko ay hindi pala parating nagpapahiwatig ng ganitong sitwasyon at maaring may iba pang mga paliwanag sa likod ng mga ito. So, yan po guys, no? So, yung number one, pagkakaiba ng ugali, pagkakaiba sa ugali. Guys, interrupt ko lang kayo, pagpasensyahan nyo na minsan ng aking Tagalog, no? Kasi yung mga nasaliksik ko po ay tinatranslate ko pa lang po kasi puro Japanese po, no? Japanese kasi, tinranslate ko sa Tagalog, pero mas gusto ko yung Tagalog minsan na yung hindi po sa salita, kundi sa sulat. Kaya minsan, meron akong mali-mali na Tagalog, pasensyahan nyo na po. So, yan po yung number one natin, pagkakaiba sa ugali. Kung biglang nagbago ang ugali ng iyong kapareha na wala siyang malinaw na paliwanag para dito, maaari itong maging senyales na may ibang bagay na nangyayari sa likod ng iyong kaalaman. No? So, yan po yung number one natin, pagkakaiba sa ugali. Nag-iba yung ugali po niya. No? So, yung number two naman, pag-iwas sa komunikasyon. Kung naramdaman mo na hindi na kayo nagkakaroon ng masusing komunikasyon at pagtuturingan ng mga bagay, maaaring magpapa kulang o may hindi sinasabi ang iyong kapareha, no? Ang pag-iwas sa komunikasyon, yung hindi na po siya nakikipag tawag dito, communicate po na dati-dati na may ginagawa niya sa iyo. So, bigla na lang siyang umiiwas, may pag-iwas. So, isa po ito sa dahilan ng sign. Sign na baka may ano siya, may tawag dito, may hindi sinasabi ang iyong kapareha na tawag dito, yung katotohanan, no? So, yan po yung isang sign na pag-iwas sa komunikasyon. At ang number 3 naman, pagbabago sa intimacy. No naman ito, kung malinaw na pagbaba sa intimacy o hindi na gaanong nangyayari ang mga bagay na dati ay karaniwan, maaring ito ay sanhi ng ibang mga bagay kabilang ang kabit na tinatawag, no? So kapag hindi na kayo gaano nagbabago ng inyong sexual na aktibidad, baka yun na nga, baka meron na itong sanhi na ng ibang mga bagay na kabilang na dito ang third party o yung tinatawag na kabit, no? So, yan po yung number 3 natin. At ang number 4 naman natin, paggamit ng teknolohiya. Ano naman ito? Kung sobrang maingat ang iyong kapareha sa paggamit ng kanyang cellphone o iba pang mga teknolohiya at tila ba nagtatago o labis ng pagkaroon ng interes, maalarma na po kayo. Maalarma po tayo, no? At guys, i-interrupt ko lang kayo dahil since ang aking mister ay nagloko ng 4 na beses, kaya ito po'y mga naranasan ko po. Kahit po ito'y sinearch ko po, pero yun pa rin, tugma po doon sa mga sinaliksik ko sa aking sariling karanasan, no? Pero hindi ko rin masabi na ang aking karanasan o ang nasaliksik ko ay para po sa iba. Hindi po natin pwedeng i-apply lahat. Kaya sinabi ko na nga dito na hindi lahat ang mga sinyalis na ito ay palaging magpahiwatig ng ganitong sitwasyon at may maaring iba pang mga paliwanag sa likod ng mga ito. So, yan po tandaan natin. So, yun po ang number 4, paggamit ng teknolohiya, no? Halimbawa, yung cellphone, habang nasa toilet, o hindi natin lalahatin kasi meron yung sa mister ko kasi dala-dala niya parati sa toilet, parati sa toilet, kahit na naliligo, nababasa na yun. Sa bagay, waterproof naman, basa na yung cellphone, ilalagay pa rin niya doon sa sa may tabi ng bathtub. So, ayan po guys, yun yung ang number 4 natin ay paggamit ng teknolohiya, no? So, pag sinabi nating teknolohiya, yun na nga, mga cellphone, mga tawag dito, computer, no? So, yan po. Ang number 5 naman natin ay madalas na late o absent. Kung madalas na wala sa tabi mo ang iyong kapareha nang walang malinaw na paliwanag, maaaring ito ay isang sinyal. Ayan, isang sinyal po yan siya guys, no? Na kapag ang ating tawag dito, mga mahal sa ang mahal natin sa buhay ay madalas na wala sa tabi natin pero hindi niya malinaw na hindi niya maipaliwanag bakit kung saan-saan siya pupunta o nalilate siya na wala ngang malinaw na paliwanag. Maaring ito ay isang sinyalis na rin, no? So, yan guys, yung number 5 natin.
At ang number 6 naman natin ay yung kakaibang galaw. Ano naman ito? Kung may kakaibang galaw o ugali ang iyong kapareha, ito'y magpapahiwatig ng pagbabago sa kanilang emosyonal na kalagayan. So, ang ibig sabihin nito po, halimbawa, nag-iiba na yung ano niya, mga kilos niya, no? Na para siyang natutulala o na ano ba, may iniisip niya na napakalayo, na wala naman dapat na mga bagay-bagay na nangyayari sa inyong mag-asawa o ano pa man, basta bigla na lang siyang iba na yung mga ano niya, iba na yung mga galaw niya. So, isa rin po yung palatandaan guys na meron itong ano, meron itong tinatawag na emosyonal na kalagayan, no? So, yan po yung number 6 natin. At ang number 7 naman natin, ang panglas ay madalas na pag-aaksaya ng oras. Ano naman to? Kung napapansin mo na palaging abala o lumalabas ang iyong kapareha at hindi ka kasama, maaaring ito ay dahil may ibang relasyon. So, yan po yung sa aking mister na madalas dati-rati kami ay pag lumalabas, magkasama kami. Pero nung nagkaroon na siya ng iba't ibang mga kabit o babae, hindi na po niya ako sinasama. Hindi, hindi na po. Parati na lang siya, parati na lang sinasabing ganito, hindi po pwede daw ang ganito dahil puro sila mga lalaki, mga ganito, barkada, mga ganito. So, yun po yung isa na nahuli ko talaga siya na talagang puro lang niya yun, mga alibay lang pala niya yun. Kasi kasama niya pala yung ano niya, yung mistress niya, no? So, yan po guys, yung number 7 natin na madalas na pag-aksaya ng oras na ano naman, palaging abala o lumalabas na ang iyong kapareha at hindi ka kasama. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang aking topic ngayon at doon sa nag-request nito, hindi ko na babanggitin ang inyong mga pangalan at ito na naman yung ibang mga 7 signs. Dahil meron po akong naunang video pero hindi po lahat ito nakapasok at dinagdagan ko po. So sana makita nyo ito at mapanood, no? Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa araw na ito at sa hanggang sa muli.